Okay, pag-usapan na yan si Victor Wembanyama, picture ng N B A. Ah, grabe, umikot agad eh, no? Oh, umikot ng walang dahilan. Iwan lahat, tol. Wag nang sasabay paggayaan. Ibigay mo, ala, pati kasapi inaagawan. Grabe naman si Victor Wembanyama. Oh, pati kasapi, ako nang bahala dyan. Ilaglag mo dito. What a nice. Dumadakdak ng di nakatingin. Oops, iwan ang checkpoint. Iwan ang police, P N P, L T O. Oops, dalang prangkisa. Ako nang bahala dyan, tol. Ilalaglag ko yan. Nice. Iikot na naman, tol. Sabay dukot sa kabila. Paano mo babantayan yan, tol? Hayaan mo na pag ganyan. Sabi mo, nice play na lang. Nice play, coach. Sorry, coach. Ganun na lang. Bigay mo kay Pretty Boy. Aba, si Pretty Boy, yan ang magandang pasa. Alam na agad. Ako nang bahala. Titip in ko na lang yan. Lakad mayaman yun. Laglag si Tuklaw, isa sa kaliwa yan, boy. Huwag tatalon pag ganun. Don't jump when your mouth is full. Grabe naman yung si Wembanyama, mga tol. Oops. Iwan si Tuklaw eh, no? Wala nang nagawa. Umikot ala, traveling rin. Pero okay lang yan. Counted yan. Ayan na, isasalampak ko yan, boy. Huwag nang tumaas ang kamay. Oh, patira lang ng isa. Testing. Okay, back, back shoot. Wembanyama again. Ala, walang travel-travel dyan ha. Hindi yan travel, tol. Mahaba lang talaga. Aba, Kepweng on the move. Kepweng, anong ginagawa mo? Ah, gino joke time. Ano yan, joke time? It's a prank. Pretty boy, akin na ulit, getol. Walang didri, walang re-rebound. Nandito ako sa taas. Oh, what a pass! Easy pass. Anong easy pass? Oh, kahit hindi kita sa video, huli yan, boy. Huwag ganun. Plakda ka, boy. Ginawa siomay ang bola. Walang dyan. Wembanyama, kaliwa na naman with outstretched arm, fly high butterfly. Pretty boy, nice pass. Ayan ang, baka di na pa si Pretty Boy ah. Uy, ang ganda naman, nakatalikod tumira. What a nice. Wonder Boy, nakita sa gitna, wala nang ginawa. Ayan, tayo ka na lang dyan, tol, okay na yan. Baha Uy, behind the back, step side, slamat jama. Umiwas tulo, umiwas sa traffic, lusot sa EDSA, what a nice. Oh, Santa Claus, huli ka, boy. Huli si Santa. Oh, no, naku, naka-inarte pa si Santa Claus, siya naman dumikit. Oh, ako naman. Step back sa pag-ibig mo, easy basket, huwag kang mapopol. Ala, kinengkoy si Paul George. Anong nangyari doon? Lakad mayaman din naman eh, no? Takbong mayaman. What a pass! Sa gitna again, Wonder Boy. Ang ganda ng pasa. Basta alam mo na yan, automatic na yan. Ay, Wembanyama, what a dunk! Ala, huwag nang tatalo pa ganun. Sumayaw, gumalaw, sabay tira, lista mo na, boy. Ala, Trae Young, Ginoker. Ano yan, joke time, Trae Young, pineke mo, ginawa mong grade three. Ala, laglag si Kuya Jobert. Ala, sino kukuha kay Kuya Jobert? Huwag sorry kay Kuya Jobert. O, Drummond, nice defense sa kawalan. Nice, tumingin na lang. Mm, wag na tatalon, pace of the night. Grabe naman ang pace of the night. Ala, ay, pogi talaga rin si Austin Reaves. Pero huli ka pa rin, boy. Ayun na, Davis, ala, pagtitripan to. Tumingkayad lang tol, tic-tac-toe. Ala, ginawang Coco. Ginawang Coco Melon.
Ayan na. Uy, traveling ref, pero huwag mong tatawagan, magagalit sila. Pag ganyan ref, pag mong tatawagan, magagalit sila eh. Op, ang tapang mo, sino kasi Superman? Oy, laglag, ito ka. Pero akin pa rin yan, tol. Oh, what a pass, no look pass. Hindi na nga tumitingin sa pagdakdak, pati sa pagtira. What a nice ka talaga, Wembanyama.